Kung titingnan mo ang mga tao sa kanilang mga puso at hindi sa itsura, magiging makulay ang buhay. Kumbinsihin mo sila at makukuha mo ang kanilang isipan. Magbigay ng inspirasyon ng mapanalunan ang kanilang mga puso. Dahil walang hindi pinapahupa ang mabubuting kalooban kahit pa ang pinakamalulupit na digmaan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang namagitan sa henerasyong sigalot na ipinasa pa ng ating mga ninuno. Sandatay kababaang loob sa halip na sundang, kalasag niya sinseridad sa halip na tangke, at ang daladala niya'y kapayapaan sa halip na takot. Paano nga ba kukuhanin ang respeto ng mga kaaway? Ang kwento ni Rear Admiral Romulo M. Espaldon o yung tinaguriang Ama ng Tawi-Tawi. Pero kung